Hi guys! Maglilinis na kami dito sa classroom. Kasi may pasok sa Monday. Idalinis muna ang person, guys. Yan ang akong field area. Sige na. Tapon na lang natin ito. Ngayon lang po binaha yung classroom ko, guys. Malapit na ako kami. Aray! Mataas na yung part ko ay. Malapit na, guys, ah. See. Pagod maglinis. First time in history, binaha yung classroom namin. Dahil sobrang lakas ni Opong. Pagod ako. Sabado kami naglinis, guys, kasi si Lola Titing off bukas. Wala akong kasama dito. Kaya siya na lang sinama ko.
Sa broken, grabe, umagi, ah. Ano, sunod-sunod. Ang bagyo, ayan, minsan lang. May agi.
Guys, malinis na. Parang wala lang. Parang hindi lang dumaan si Opong. Sunod ko na ayusin ang mga upuan. Para matuyo ito dito banda, oh. Ayan. Labhan ko pa yung mga kurtina next time. Dalhin ko pauwi sa bahay. Dito na lang ang medyo hindi pa okay. Ayan.